Ayan guys, lagyan natin, gagawa tayo guys ng ano, fruit, hindi, milk, ano yung milkshake na may choco, cream o choco, ayan.
Milkshake. Cream mo lang.
Ayan guys, haluin natin.
No.
Para hanggang sa lumapot siya guys. Para na sobra na pagkalagay ko ng tubig. <laughs>
Okay na yan.
Haluin natin ang haluin guys.
Uy!
Hanggang sa kumapit sa gilid.
Matalsik.
Ayan. Dadagdagan natin guys kasi parang ano siya, nasubran ko siya sa kakalagay ng tubig. Para medyo lumapot po yung ano niya. Para kumapit po sa gilid yung kanyang ano, flavor.
Ano ba naman dyan?
Haluin po natin, haluin. Ayan. O, tingnan nyo guys, lumapot na siya. O, diba? Haluin ng haluin. Ayan. I-ano natin guys sa gilid. I-toppings natin sa gilid. Ayan.
Sarap po.
Ayan guys.
Kanta ka mami.
Ayan guys, ilagay natin sa gilid. Itatoppings natin siya guys sa gilid. Ayan. O, tingnan nyo guys, kumapit siya, diba?
Siapa? Hindi.
<laughs> Maliit yung kanyang ano. Ayan, toppingan sa atin guys ng Oreo. Ang gilid.
Ang gagawin ko sa... No. Bala ka
So, ayan na siya guys. Ayan, kumapit na siya. At magtimpla tayo ng Milo sa tubig. Ng ice cube. Ayan. Ayan. Ayan guys, lagay natin yung Milo. Mayroon na po tayong milkshake with cookies. Ayan. Simpleng ano lang yan guys. Sa mga ano yan, sa mainit na panahon, pwede siya.
Lagyan ng asukal.
Ayan. Ayan. Haluin natin ang haluin guys. Tsaka natin siya guys ilagay. Ayan. Ah, diba?
At lagyan po natin guys ng
Isa pang cookies ko.
Cookies ulit. Itatoppings natin guys.
Ay, wow.
Ayan. O, diba?
Ang sarap.
Ah. <laughs> Kahit wag. Ayan siya guys. Ayan. O, diba? Meron na tayong milkshake cookies. Ayan. Ah.
Ba't nakama ko?
Natakam, natakam na. Ayun.
Diba, perfect.
Ayan, haluin ko na lang guys para ano, para hindi tayo mabulunan char. Tikman na natin guys, tikman.
Walang asukal yan.
Yummy.
Mama.
<coughs>
Mama.
Nasamid ako sa ano, sa cookies.
Yelo.
Nasamid ako sa cookies. Masarap siya guys.
Please, Ma.
Subukan nyo. Legit.
Sarap talaga. Hindi ko pa nga natitikman. Sarap na agad pa. Nakababa, nakababa.
Parang ayaw ko mamigay guys. Parang gusto ko sarap talaga.
<laughs> Sarap na sarap yun.
Ayun guys, thank you for watching. Cookies and cream.
Bye-bye.
Bye-bye.